Dako po mga kababayan, isa pong matinding uh, balita ito, no? Mga membro ng K O J C nag-iyakan. At yung mga media pinagdiskitahan. Abay, ang tindi naman itong mga taga K O J C na to mga kababayan ko. Pati ba naman ang mga media pinagdidiskitahan nyo? Nung mga panahon, ito ha, totoo to, real talk. Real talk to. Nung mga panahon na walang tumitingin sa inyo, nananawagan kayo ng media at walang pumupuntang mga mainstream media sa inyo, nangiiyak kayo. Pero nung panahon, mga kababayan ko, na pinuntahan na kayo ng mainstream media, mga kababayan ko, inaway din nyo. Ba? Ang tindi ah. Mga kababayan ko, ang lupit ah. Pero before that, mga kababayan ko, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to follow, like, and subscribe sa aking YouTube, mga kababayan ko, at i-hit mo na rin yung notification bell natin para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na gagawin natin. Let's do this!
Nagsorry naman ang mga miyembro ng K O J C matapos makita mga ulat na hinaharas umano ng mga miyembro ng K O J C ang ilang miyembro ng media.
Oh, talaga! <laughs> Controversial to, mga kababayan ko. Promise. Time to shine ni Quiboloy para mapatunayan na appointed son of God siya. <laughs> Uy, naalala, may naalala ako doon. Sabi habang ini-interview si Torre, nasa langit na si Pastor! Napatingin si Torre, oh. Napag ano si General Torre. Nasa langit na daw si Pastor. <laughs> Tuloy.
Nasa frontline ng balitang yan si Bril Montalvo.
Di ba nagsisigaw kayo tulong sa media? Ngayon,
Oy, bago ako mag-umpisa, shoutout muna ako kay Konsehal Mining Faustino sa mga taga-Caloocan dyan. Konsehal Mining Faustino is here. Ayan, ang ating maaasahan sa lungsod ng Caloocan. Sa mga taga-Caloocan dyan, mga batang kangkalo, Mining Faustino tayo, ha? O, tuloy natin.
nandito kami, sinisigawan niyo kami, kami ang bayaran.
O, tapos sisigawan yung bias yung mga media. Tingnan nyo ha, tingnan nyo ginagawa ng mga taga K O J C, oh. Tingnan nyo ha, tingnan nyo. Yung mga alagad ni Quiboloy, tingnan nyo, panoorin nyo. Panoorin nyo.
Montalvo.
Di ba nagsisigaw kayo tulong sa media? Ngayon at nandito kami, sinisigawan niyo kami, kami ang bayaran.
O, kita nyo, sasabihan nyo yung mga media bayaran. Ay, yung mga taga K O J C, titigas na mga pagmumukha ninyo eh, no? Lulupit ng mga pagmumukha nitong mga to. Nung nagsisisigaw kayo sa media, sa S M N I, walang mga media dito na mainstream media. O ngayon, may mainstream media, inaayaw, inaayawan nyo. Inaaway nyo. Sasabihan nyo, mga bayaran. Tapos sasabihan nyo bias.
Di ba? Sabihin nyo, bias. Bakit pa na magiging bias yung mga mainstream media pag ginawa nila yung trabaho nila? Na ibalita yung kasamaan na ginagawa ninyo, sabihin nyo, bias. Porke hindi pumapanig sa inyo, mga kababayan ko, porke hindi pumapanig sa mga media. Ang media sa mga taga K O J C, bias na kagad sa kanila. Eh mas bias pa nga yung balita ng S M N I, di ba? Ang tindi no, mas bias yun. Bakit ko nasabi, mga kababayan ko? Eh, sa platform nila eh, mga kababayan ko, ang sabi nila doon, lima patay, pero isa lang pala. O, di ba? Pinalalala nila yung sitwasyon. Correction lang, no? Kanina ko na nalaman, may natodas pala. Tuloy.
Nagkainitan ang ilang miyembro ng media at Kingdom of Jesus Christ sa harapan ng K O J C compound sa Davao City pasado alas diyes kagabi.
Kita nyo, titigas ng mga pagmumukha nito. Pag hindi umayon sa inyo, ayaw sa inyo ng balita, ayaw sa inyo nung uh, nire-report, sasabihan nyo, bias! Bias to media na to! Oh. <laughs> Di ba? Sabihin nyo, bias. Tuloy.
Nagkasagutan ang dalawang grupo matapos tawagin ng mga taga K O J C na bayaran at bias ang mga media na nagko-cover sa pagsisilbi ng arrest warrant kay Pastor Apollo Quiboloy.
Uy, wag ako ha. Alam ko something dyan. Kung may bias dito at may bayaran, ako kilala ko. Nandyan sa hanay ninyo. Di ba? Bakit? Nasa press con kami. Ah, nako, ato kwento ko to. Nasa press con kami, mga kababayan ko. May isang reporter ng S M N I, mga kapatid, no? Tumatanggap ng sobre. O, wag kayong ganyan. Nakita ko yon, no? Nakita, wala kasi kami noon. Sila meron. O. Ayun, sabi ko nga, huwag tayo magkasubukan dito. Tuloy.
Hindi rin nakaligtas ang sasakyan ng P T V matapos ding harasin ang mga crew nito.
Grabe mga kababayan. Imagine niyo, ganito katindi. O, ngayon, layasan kayo ng media. Di ba? Layasan kayo ng media, ano mangyayari sa inyo? Sisigaw na naman kayo. Pinalayas namin yung mga media dito kasi bias. Hindi nagbabalita ng tapat. Ano ba dapat pagbabalita ng mga media? Tularan nila yung ginagawa ng S M N I? Di ba? Fake news that matters. Tuloy. Grabe oh.
Agad namang nagpa-blotter sa Buhangin Police Station ang mga hinaras na miyembro ng media.
Correct, dapat ganyan talaga. Tuluyan nyo.
Dismayado sila dahil paulit-ulit daw itong ginagawa ng mga miyembro ng K O J C.
Grabe oh.
May ilan pa ngang nasugatan at nasaktan dahil dito.
They should be liable to their own acts and they should stop threatening, slandering, and intimidating people because it doesn't speak well of their institution.
Shhh, Diyos ko.
Agad namang nagsorry ang legal counsel ng K O J C
Tapos tignan mo yung, tignan mo yung pananalita ng K O J C.
na si Attorney Israelito Torreon sa inasal ng ilang miyembro ng religious group.
Sorry sa mga ginawa po ng ibang members po ng K O J C. Dala lang po yun ng bugso ng damdamin.
Ala? Dala ng bugso ng damdamin, pati reporter nyo, dala din bugso ng damdamin yon? Ha? So, ibig sabihin nito, dala rin ng bugso ng damdamin ng tao, kaya nakapag-fake news siya. Dala rin ng bugso ng mga damda- damdamin daw ng tao. Kung bakit daw ganun, mga kababayan ko, ang nangyayari. Alam mo, ito malinaw na to sa akin eh. No? Malinaw na to sa akin. Alam niyo sa batas sa Pilipinas, there is a separation state and church, mga kababayan ko, kung tatawagin natin. Pero, let's set aside that. Tingnan niyo itong part na to. Yung mga tao ni Quiboloy, nakapokus kanino? May simbahan si Quiboloy, mga kababayan ko. At yung tao ni Quiboloy ay saan nakatutok at nakapokus? Mga kapatid, may mali si Quiboloy sa teaching niya dito. If we look the Bible, mga kababayan ko, there is a wrong teaching na ginagawa ni Mister Quiboloy. Alam niyo kung ano, mga kababayan ko? Yung mga membro niya hindi na nakatingin kay Kristo. Sa kanya. Mga kababayan ko. Sa tingin nyo, magrarally ba to ng mga ganito kung walang ginagawa si Quiboloy dito? There is, there is an always a mind conditioning na mas mahalaga si Quiboloy kaysa kay Kristo. Mga kababayan ko. Kaya di ako nagtataka, mga kababayan ko, na sinasabi niya na glorified body daw siya. Well, sige, tignan natin. Kung tabla, hindi ka tablan yan, di ba? Oh. Tapos sasabihin niyo, mga kababayan ko, na eh, si Quiboloy, sa sobrang dami ng tao nagrarally dyan, mga kababayan ko. Nakitang-kita ko, hindi na nakatuon kay Kristo ang, ano, ang pananampalataya ng mga kay Quiboloy, mga kapatid. Tuloy.
Kasi akala kasi nila, kung magtingin kasi sila sa ibang news, uh, news uh, outfit kasi, yung angling din kasi ng news medyo iba talaga.
Ah! Iba! Iba! Uy, ah, attorney, mawalang galang ah. Napakaraming malalaking media na outlet na nandiyan dyan. Even the, even the G M A seven and uh, T V five and A B S C B N, also, yung mga malalaking media platform, ultimo radyo, andyan dyan din, attorney. No, paano magiging bias kung nagtutugma-tugma sila sa mga rene-report nila? Di ba? Eh, tanging S M N I lamang na hindi na media nagbabalita ng fake news.
Di ba, mga kababayan ko? Oh, yan ang totoo doon. Tuloy.
No? Medyo bias din talaga sa tingin ko, ha.
Not all.
Ha? Bias? How, how can you say bias? Kung tama ang balita nila at hindi pumapabor sa inyo, sasabihin nyo bias. Di ba? Tapos pag nakita nyo yung ano, sasabihin nyo, sasabihin nyo, sasabihin nyo doon sa mem-, sa mem-, sa mga membro ninyo, ay hindi tama pagbabalita niya, hindi kasi kampi sa atin yan, bias yan. Grabe, mga maralitang Pilipino, ginaganyan nyo.
Patuloy ang panawagan ng mga miyembro ng media na ihinto na ang panghaharas sa kanila ng mga miyembro ng K O J C.
Tama, itigil nyo ang pangharas sa inyo, mga kababayan. Itigil, itigil nyo pangharas nyo sa ating mga media. At lalong-lalo sa ating kapulisan, mga kababayan ko. Tuloy.
Nagbabalita mula sa Frontline, Bril Montalvo, News five.
Di ba mga kapatid, kita nyo? Grabe. Grabe ang ano, grabe ang uh, ginagawa nilang uh, tinotolerate ito ng Kingdom of Jesus Christ. Di ba? Baka Kingdom of Quiboloy, mga kababayan ko. No? Turing nyo, pag ganyan, ganyan nakalala yung inyong ano eh. Pagkahumaling, ika nga nila. No? Let's call this uh, uma, pagkahumaling. Kasi, kung si Quiboloy nagtuturo ng tamang teaching, Quiboloy is based on the Bible, mga kababayan ko, hindi niya hindi, hindi niya i-implement sa mga membro niya na uh, anak siya ni Kristo and appointed son of God, mga kababayan ko. The true appointed son of God na binaba ni ng ating <clears throat> ng Diyos Ama sa Pili, sa sa mundo, si Kristo lang, walang iba. Yun po ang tamang teaching doon. Pero Quiboloy claimed that he is the, the new appointed son of God, mga kababayan ko. Grabe, di ba? Tapos yung mind conditioning nila ngayon, pag nakakita na ng media ngayon, ang kalaban natin nila, S M N I lang ang tama, mga kababayan ko. Yan ang discarding, ano, uh, talagang gumawa ng manpower si Quiboloy para protektahan talaga siya. Antindi nito, mga kababayan ko, so far. At uh, yun nga, mga kababayan ko, gusto ko lang pong sabihin sa inyo, mga kapatid, ha, dagdag ko lang din, madagdag ko lang din kasi nasa Bible naman po ito. Ang sabi po sa Biblia, mga kababayan ko, no, ulitin ko po, ang sinabi po sa Biblia, mag-abuloy. Okay? Makinig kayo sa akin, mga taga K O J C. Dito matatauhan kayo, no? Maghanap kayo sa Biblia na may pangalang Quiboloy. Pag nakakita kayo sa Biblia na may pangalang Quiboloy, magbibigay ako ng twenty million. Oo, tataya ko na lahat. Mga kababayan ko, magbibigay ako sa media, uh, magbibigay ako sa mga tao, sa tao na magsasabi sa akin na si Quiboloy ay nasa Biblia. Mga kapatid, Kapag may nakita kayong Kingdom of Jesus Christ doon, na sinasabing K O J C, mga kababayan ko, na sinabing uh, ka, ka Kingdom of Jesus Christ by Apollo Quiboloy, o Quiboloy lang, mga kababayan ko, bibigyan ko kayo. Magbibigay ako. Bakit? Mga kababayan ko? Kasi ang sabi sa Biblia, wala pong pangalang Quiboloy doon. Oo! Walang pangalang Quiboloy doon. Wala akong nakita sa Biblia na may Quiboloy doon. Alam niyo kung bakit? Mga kababayan ko, ang meron lang po sa Biblia, maliwanag na sinabi po dito, baka ma-misinterpret ninyo ha. Ang sabi po doon ng Diyos, kayo ay mag-abuloy. Ha? Ang sabi doon, mag-abuloy. Ha? Mag-abuloy, hindi magkibuloy. Okay, gumising kayo. Wake up, Pilipino, mga Dabawenyos. Huwag kayong pabudol dyan. Walang sinasabi sa Biblia na magkibuloy kayo. Ang sabi doon, mag-abuloy. Di ba? Kaya si Quiboloy sabi niya eh, mahigpit ako sa pagbibigay nyo ng tithes. ten percent. Pag hindi kayo nagbigay, nagnanakaw kayo. Ang pinangahawakan kasi ni Quiboloy dyan, ni Quiboloy, eh, baka yung salitang mag-abuloy. Pero walang sinabing Quiboloy. Di ba mga kababayan ko? Ulitin ko lang ha, walang Quiboloy sa Biblia. Ang nakalagay po sa Bible ay, ay mag-abuloy. Ha? Oh. Sabi dito, Ellen Ventura, Zoilo Paragas, correct, di ba? Wala namang sinabing uh, magkibuloy ka. Di ba? Mag-abuloy lang kayo. Meron sa Biblia ang uh, I N C, K O J C walang. Ang sa ang, ang sa Bible kasi kung i-comparison, uh, nakalagay doon Iglesia ni Cristo I N C. Sabi kasi ni Cristo, dito ko itataga sa ig sa batong ito ang Iglesia ni Cristo. Sinunod ng I N C yon. Pero yung K O J C lumabag sa turo ng Biblia. Bakit? Wala namang K O, wala namang K O J C sa Biblia eh. Diba? Kingdom of Jesus Christ. Diba? Incorporated. And there is no appointed son of God na pangalang Quiboloy. Only Jesus. Diba? Yahweh. Yeshua. Diba? Oh. Teacher. Yun ang nilabas na kaanyuan ni Kristo. Mga kababayan ko, walang Quiboloy.